Mr. Chair, again, kaya ko po pinapakita yan. Gusto kong makarating sa ating Pangulo, President BBM, na nag-uumpisa pa lang tayo ang dami na nating basura. At wag nating hamakin yung ating traditional jeepneys. Wala tayong makikitang basura na katulad yan. Hmm. Magkano po yan? Millions of pesos. And Mr. Chair, pag hindi napigilan ng ating Pangulo, itong ginagawa ng ating mga kasama. Hindi magtatagal, basurahan na tayo. The Honorable Busita is now recognized. Thank you, Mr. Chair. LTA Mr. Chair. During the previous hearing, Mr. Chair, simpleng tanong, paikot-ikot. Eh, napakalaga po ito sa ating mga kababayan, Mr. Chair. Hindi naman po ito natin concern. Ito, concern ng mga drivers, mga pasahero, mga operators. So please, Mr. Chair, LTFRB, simplihan po natin ang tanong. Hindi ako makamove on dito eh. Merong fare increase, may pagtas ng pamasahe sa pinatutupad ninyong modernization program. Meron po o wala? Wala po, Mr. Chair. Pambira, Mr. Chair. May ebidensya na nga po ako eh. Where is uh, RD Region 6? LTFRB? Mr. Chair. Is the RD of Region 6 uh, present? Please take your seat. Ba gusto niyong magpakulong? Ay nako. Yes, Mr. Chair. Yes, Mr. Chair, baka first time nating magpakulong ng lawyers. RD Region 6, LTFRB. My time is running. Mupo ka na dyan o tumayo ka. Don't worry, Your Honor. Hindi ko i sa oras mo. Thank you, Mr. Chair. Salamat at Senior Officer ko sa PLPC General ako. Good morning, Mr. Chair. Good morning, You are recognized to answer the queries of the Honorable Busita. Thank you, Mr. Chair. Under out po kayo at LTRB Region 6? Yes, Mr. Chair. Okay. Simplihan po natin ang sagot. Sayang ang oras. Gusto ko po malinaw sa, tab sa kababayan natin. Sa pinatutupad ninyong modernization program, may mga bago na kayong sasakyan sa Region 6. Tama po ba o mali? Tama, Mr. Chair. Doon sa bagong mga sasakyan, nagtaas na kayo ng pamasahe po ba o hindi? Uh, in a way, Mr. Chair, uh, we were sent... Uh, yes, uh, yes. Uh, teka, teka, Okay, I'm sorry, Mr. Chair. Are you a lawyer? No, Mr. Chair. But you've been in the service for how long? Uh, in uh, LTFRB, uh, six years, Mr. Chair maliwanag po naman yung katanungan ni Honorable Basita, kindly answer yes or no. Yes, yes Mr. Chair. Para sa kalaman ng ating mga kababayan, LTFRB Region 6, may mga bago kayong mga sasakyan. Tama, mali? Tama, Mr. Chair. Nagpapatupad kayo ng mataas na pamasahe na o hindi? Yes, Mr. Chair. Klaro. Attorney Laines, Yes, Mr. Well, Chair. Are you telling us na hindi kayo nagpapa-implement? Are you telling us na hindi niyo alam nangyayari sa region? Mr. Chair, pwede ko pong ipaliwanag. Hindi, ang tanong ko po, alam po ba ninyong nangyayari alam, sa region? Alam. Alam po namin, Mr. Now, Chair. Sabi po ninyo, wala kayong pinatutupad. Are A you telling us nagsisinungaling ang LTFRB Region 6? Nung tinanong niyo po ako, Mr. Chair, ang sabi niyo po, pag-increase dahil sa Alingaw modernization. Po, sabi ko po, kung may pinatutupad kayong increase dito sa modernization, kung okay. meron na. Ang sagot po doon ay hindi po, wala po. Pero ang tanong niyo po sa kanya, kung nagtaas ng pamasahe para sa mga modern units, nagtaas po kasi nagtaas din po sa traditional. Pero hindi po yan dahil lang sa PUV modernization Excuse program. Mo, Your Honor, remember abogada kasi yung kausap mo eh. Kaya naintindihan ko yung sagot niya eh. Oh, kaya base specific pag yung... Okay, let's be yung... specific, Mr. S Chair. Ginawin ko po ah. Meron ng modernized vehicle particular sa Region 6. Tama po? Tama po. May ini-implement po kayong pagtas ng pamasay which is 40% sa Region 6 para sa modernized vehicles. Tama po? Mali. Tama po dahil po may petisyon para sa fair increase, hindi lang po sa modern kung hindi Mr. pati Sir, sa traditional Mr. Chair, PUJ. Alam nyo po, kanina pa ako, pasensya, tao lang tayo. Kanina pa po ako mainit ang ulo eh. Ang daming nagugutom tapos paikot-ikot pa. Simplehan po natin kasi limited po yung time. Una, linawi natin. May modernized vehicles kayo sa region 6, tama po? Tama po. Nag-implement kayo ng increase ng pamasahe, tama po? Tama po. Yung ini-implement yung increase, magkaiba yung sa traditional jeepneys, magkaiba po sa modernized vehicle, tama po? Tama po. O malinaw, Mr. Chair. Mr. Chair, if I may be allowed, meron po akong video na gusto ipakita eh. Maikli lang po. Thank you, Mr. Chair. Come sec, please. Hardy Region 6. Baka mo, nakaparada lang yan. Magpapakulong ako ngayon with the approval of the Honorable Committee. Pag sinabi mong nakaparada lang yan. LTFRB Region 6, please be honest. We are all public servants. Hindi tayo nagtatasa ng boses dito dahil may personalan tayo. Nakakawa lang yung mga kababayan natin dahil sa iba nating mga kasama. Honorable members of this committee, tingnan po ninyo kung yan ba'y nakaparada lang. O wala nang gulong. May mga damo na. Imported po. Imported po yan. Uh, honorable Busita, sa, uh, identify din natin muna sa tinunan yung video. Iloilo, Region 6, sa Cooperative uh, Terminal. Terminal nila? Kailan pa? Bago lang po yan, Mr. Chair. May witness po ako kung kakailanganin. Kaya nga po binibigyan natin na opportunity yung LTFRB Region 6. Pasinungaling nga po niya. And uh, with the support of this uh, Honorable Committee, kung pwede magpakulong po tayo doon sa sinungaling. Uh, what's your point in showing this video? pinapakita po natin dyan, Mr. Chair, nag-uumpisa pa lamang, napakadami ng nakabasurang sasakyan. Much more, pag pinayagan po natin itong ginagawa ng mga kasama natin, pilit itinutulak yung imported vehicles, marami pa po na masasakripisyo. Yan po ang punto natin, Mr. Chair, na dapat natin pigilan. Basura yan eh. Pero member. No, no, no. I just ask the LTFRB. Ano stand niya diyan? Ano ba 'yan? Ano ba 'yung pinapakita ni Honorable Bosita diyan? Yes, Mr. Chair. Mr. Chair, if I may. Wait, I and of uh, Honorable Congressman Garcia, sir. Let's not ask the LTFRB Central Office. Yan po uh, ay concern ng LTFRB uh, Region 6. Yes, oh, yes please. Paki-explain lang ano yung mga pictures na pinakita ni Honorable Bosita. Uh, Mr. Chair, I have just seen the video now and uh, I saw the name of the uh, cooperative and uh, with the indulgence with the Honorable Congressman I would like to also investigate because I overheard behind me that the uh, familiar sila sa Cooperative yes and there's my dis my dispute. Uh, honorable, with your indulgence honorable Congressman Garcia Simply are they region six? Hindi niya alam nangyayari sa region po niya. Ibig po ba ang sabihin, totoo yung spekulasyon natin na kayo, ini-implement ninyo, wala kayong pakialam sa kooperatiba. Imagine, TFRB Region 6, Mr. Chair, para ka lang isang commander ng isang komande. Eh, hindi mo, yan, hindi mo alam. Hmm. Mr. Chair, again, kaya ko po pinapakita yan. Gusto kong makarating sa ating Pangulo, President BBM, na nag-uumpisa pa lang tayo, ang dami na nating basura. At huwag nating hamakin yung ating traditional jeepneys. Wala tayong makikitang basura na katulad yan. Hmm. Magkano po yan? Millions of pesos. And, Mr. Chair, pag hindi napigilan ng ating pangulo itong ginagawa ng ating mga kasama hindi magtatagal basurahan na tayo gusto ko lang Mr. Chair malaman sa LTFRB sasabihin pa po rin ba niyo na hindi niyo alam yan o baka merong kayong staff na magko-confirm LTFRB Region 6 uh, Mr. Chair uh, I'm not privy to the incident but uh, I will uh, definitely look into it okay Mr. Chair, pwede po bang ipa-verify ng Region 6 yan? Mr. Chair? Maybe you should identify also the exact place where uh, this... Uh, Mr. Chair, yan po ay sa Iloilo. And uh, more than, uh, I think, six years na si RD, Region 6. Hindi ko na po kailangan... Masyadong mainsulto naman siya, Mr. Chair, kung i-identify ko pa yung exact address. Yeah, but eh, kung di naman applicant yan eh. Paano? Cooperative ha? yan, Mr. Chair. Nag-apply with the F. Yan po, cooperative Ay. yan. And uh, modernized vehicles yan, Mr. Chair. Yes. Uh, yeah, Mr. Chair, excuse lang. Mo. Yes. Uh, ID, no? Uh, matanong ko lang. Based, based lang dyan sa pinakita ni, ni, Congressman Musita. No? Based lang dyan sa pinakita niya. Can you give me ano, a comment lang na ano masasabi mo based wala pa tayo na to totoo yung picture ngayon yan pero based sa facts na pinakita yung picture na sina sira sira mga modernized jeep ano masasabi mo dyan well Mr. Chair I, I, I would wouldn't want to speculate that's why I would like to gather the exact facts so I could present But... no, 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 hindi kita, ano, based nga sila kasi kami, nakita namin, ang dami, di ba? Ano una mong may isip pag nakakita ka ganun kadaming sasakyan sa lugar mo pa? Well, I would see it in a way uh, may problema uh, pag uh, manage sa co-op. Co-op ang may problema? Yes, Mr. Chair. Hindi pa pwedeng in-import lang yan? Hindi pa na or what? Di ba? Kasi talagang tama si Congressman Busita. Sira-sira na. Ilang taon na yan dyan, di ba? So ikaw man nang lumagay sa kanya base lang do sa doon video as an official ng LTFRB ano mako-comment mo doon I will uh, initiate investigation uh, Mr. Chair No I mean now. now nakita mo ngayon Yeah, nakita ko rin. I I got the name actually of the cooperative and I will concur with uh, the good congressman that I will uh, call my staff now and look into it right now so I can update the good congressman Uh, update update pa lang dun sa pictures. What I'm asking you is ngayon nakita mo ngayon na mo, eh, ano nararamdaman mo? Bilang ikaw ang RD ng Region 6 at sa lugar mo nangyari yan. Well, honestly, uh, not not good, not not good, Mr. Chair. So you feel bad about it? Yes, Mr. What? Chair. Well, uh, it it would represent the region that uh, uh Regardless if it's a co op or not, it really would uh, represent the region that uh, the co op, regardless, uh, mismanaged. it won't look good. It won't look good. Yes, Mr. Chair. Yes, Mr. Chair, will do thank that. Thank you, Mr. Chair. Uh, uh, okay. Yes, sir. yung pinakita sa inyo ni Honorable Busita, doon pa lang sa previous hearing, pinakita na yan, di ba? If you were present. Mr. Chair, with your... Uh, iba pa po yan, additional pa po yan, Mr. Chair. Yung mga nakatambak na sa Nauna yan. po yung previous hearing, Mr. Chair, iba po yan, ito po, latest. Kaya nga, uh, di di ko the committee hereby directs you To look into this matter and submit a report to this committee, copy furnished the Honorable busitas office. julie noted, Mr. Chair. Thank you. And before we proceed, uh, allow me to recognize the presence of the uh, Honorable Salvador Plato, representing the 6th District, Province of Bulacan. Tapos ka naman. Actually, Mr. Chair, hindi pa po. Please proceed. Thank you, Mr. Chair. Ah, uh, Mr. Chair, meron po ba tayong... Uh, ano ba ito? Yung... ah? Uh, Na-stress ako dun, ah. CDA ba yun? Cooperative Development Authority. Mr. Chair, meron po ba tayo? Yes. Nandito po. CDA. Uh, pwede po ba kayong makinig habang may itatanong po ako sa LTFRB? LTFRB, uh, sa ngala ng public service, paumanhin po, ito yung aking observation. Sa consolidation po, itatanggi ninyo at itinatanggi ninyo na pinipilit ninyo, inoobliga ninyo ang mga drivers, operators to consolidate and join sa kooperatiba or corporation. Sinasabi po niyo yan. Pero bilang retired police, hindi naman tayo paniwalain sa chismis. Binabalidate po natin yan. Ang ginagawa po Mr. Chair ng LTFRB, pag due po renewal ang sasakyan mo, uobligahin kang umerma para do sa consolidation at isosurrender mo ang iyong frankisa. In other words, Mr. Chair, kahit itanggi nila ang katotohanan, pinipilit nila. Now, matanong ko muna sa LTFRB, Mr. Chair, alam po ba ninyo yung uh, Republic Act number no. 9520? Mr. Chair, for the LTFRB? LTFRB. Mr. Chair, the Cooperative Act of the Philippines, Mr. Chair. Yes, thank you, Mr. Chair. Ah, uh, pwede po bang madinig sa LTFRB yung Article 3 sa General Concepts of the Public Act 9520, Cooperative Code of the Philippines? Pwede po bang madinig, Mr. Chair? Read Article 3, Mr. Chair. Yes, pa, Article 3. Article 3, General Concepts. A cooperative is an autonomous and duly registered association of persons with a common bond of interest who have voluntarily joined together to achieve their social, economic, and cultural needs and aspirations by making equitable contributions to the capital required, patronizing their products and services, and accepting a fair share. of the risks and benefits of the undertaking in accordance with universally accepted cooperative principles. LTFRB, tama po ba? Ang ganda? Tama po? Tama po. Napangiti si ma'am. Actually, Mr. Chair, kaibigan ko yan eh. Kaya lang, sa ng public service, sispire tayo. Uh, Doon po, Mr. Chair, sa binasa po ng LTFRB sa Article 3 of Republic Act 9520. May nabanggit po doon with a common bond of interest. Yes, yes Mr. Chair. Ang dami pong complaints. Ilang araw na po nagkandak ng hearing si Honorable Chair ako na patunay na maraming complaints kaya nga po may mga nakatambak ng sasakyan, hindi na nagko ang maraming drivers. Dahil ang ramdam na po nila, with, with, all due respect, ang ramdam po nila, niloloko na sila. Sinorender yung prangkisa, sinacrifice yung pinaghirapang mga sasakyan, nag-join sa corporation. Ang laki ng kinulekta ng corporation, kung ano-anong peace, Nandiyan din yung mga kooperatiba. May nagsabi pa dyan, nakatanggap ng 400,000 per unit. A total of 16 million pesos. Ang dami, Mr. Chair. So, dagdag ko lang, Mr. Chair. May nabanggit po din dito na ano, who have voluntarily joined together. Mr. Chair, pwede bang malaman sa LTFRB, voluntary pa ba yung ginagawa po ng ating mga drivers and operators? But before you answer, Madam, please. Nagagalit po ako, hindi dahil, for whatever reason, nagagalit po ako on behalf of our kababayan na umiiyak na. And uh, by the way, Mr. Chair, hindi ko po ugali ang manakot. Ako po ay nagmamalasakit sa inyo. Pag hindi po natin ito naayos, nalalagay po sa peligro ang buhay ng iba nating mga kasama. I'll be honest with you, marami na po ang nagagalit sa LTFRB dahil dito. Marami na po ang nagugutom, marami na po ang umiiyak. Hindi po ako nananakot. May malasakit po ako. Kung hindi po natin ito maiayos, nalalagay po sa peligro ang buhay ng iba nating mga kasama. To continue, yung po ba voluntarily pa? That would be your <clears throat> last question, your honor. yes, mr. chair. and before uh, uh, ltfrb will answer, i would just like to announce to the members of this committee that there's a directive from our authorities that there will be a caucus of all members at 1400 hours or 2 o'clock this afternoon. so this hearing will end at 2 o'clock or 1400 hours. please answer the question, mr. mr. The chair. Uh, honest to goodness answer, Madam Lainez. Ilabas mo muna ang Ilabas niyo muna po ang iyong sarili sa LTFRB. Bilang Pilipina, bilang makamahirap, bilang public servant, bilang tunay na tao, may pag-ibig sa kapwa. Ilabas niyo muna po ang sarili mo sa LTFRB. Yung po bang nangyayari, voluntarily pa? yun Mr. Chair, yun pong requirement ng industry consolidation. Yes po. Sabi ko po sa'yo, ilabas mo muna ang sarili mo. No other explanation. Honest to goodness answer. Voluntarily pa po ba yung nangyayari sa mga drivers and operators? Ma malaya po silang pumili kung sino po ang makakasama nila to voluntarily join together. Naalala ko sabi ni Honorable Chairman Akop, lawyer ka. Sabi po ninyo, malaya. Yes, malaya. Pero, ginagamit po ninyo yung power and authority ninyo to oblige them to join. Bakit? Malaya. Pagka po ba hindi nag-cooperate sa inyo, bibigyan ninyo ng CPC? Di po ba hindi? And then, hindi po ba sila, di po ba hindi sila makakapag-renew? Hindi na po kita tatanungin. Dahil lawyer ka, pinalulusutan mo lang ako and other committee. Hindi po, hindi po malaya yon, madam. Kaya ako po ito sinasabi, hindi ito kayang sabi ng ating mga kababayan. Sabi po ninyo, malaya. Yes, ang gandang pakinggan. Pero hindi naman sila isiwa ng CPC, ng Provisional Authority. Hindi sila makapag-renew. Your time is up, Your Honor. Thank you, Mr. Chair. And uh, Mr. Uh, Chair, yung Pwede sinasabi lang ng aking colleague, in plain and simple language, you are using police power. The police power of the state is being used for the drivers. Would you agree with that? Yes, Mr. Chair. Yun ang ibig sabihin ni Honorable Busita. Natakot ako, Mr. Chair, kasi nag, ano siya kanina nang magkocontempt po eh. Ay, hindi. Kung hindi mo masagot ng tama, he can move for to cite you in contempt. Mab It's part of our rules, Madam. Yes, Mr. Chair. Yeah. And uh, are you satisfied with the answer? Talaga naman ginagamit nila yung police power of the state eh. At sa salitang Tagalog, sir, pasensya po. Pasensya, Mr. Chair. Walang personalan, public service lang. May pang-aabuso po kasi. Pasensya po, Mr. Chair, kung mali po ako. Pasensya po, may pang-abuso dito. Mr. My... Chair, isang question lang kung pwede. Kanino? Sa CDA po. Oh, please proceed. CDA. Tama po ba 'na sabihin ko? Ang ganda pala ng kooperatiba. Nagbasa po ako kagabi, Mr. Chair. Talagang wala kang masabi. Pero there are three weaknesses pala sa kooperatiba. Are you familiar, Madam? Um, I'm familiar with cooperative, sir. Pero yung sinasabi niyo pong weakness, yes, may mga weaknesses din po. Marami, tatlo po yan. Familiar po kayo doon sa tatlong weaknesses? Uh, I think number one is governance. Um, marami naman pong weaknesses, sir. Alam ko ano po, po, yung medyo kumbaga sa klase, naidlip ka. Wala sa review. Your Honor, second question. Yes. Yes, Mr. Chair. Hindi ko na po pipilitin kung alam po ni Madam yung weaknesses. Alam ko, alam mo, hindi mo lang po ma-recite. And uh, nabanggit ko ito, Mr. Chair. Ang ganda po ng kooperatiba, pero dinadanas po nila yung tatlong weaknesses. And maybe for the next hearing, Mr. Chair, pwede po siguro assignment natin sa CDA. Para po ma-explain natin at makalas po natin, makita natin yung problema. And meron po, Mr. Chair, na pang power, uh, merong mandato, may powers and functions, ang uh, Cooperative Development Authority. At dati po, Mr. Chair, kahit ako, amenably, nakanganga ako, hindi ko alam kung paano ipagtatanggol itong mga naabuso nating mga kababayan samantalang mayroon pa lang nandyan yung CDA na dapat nagpo-protect sa kanila kung magagawa po nila yung kanilang mandato at sinceridad na serbisyo. Mr. Chair, kulang po tayo sa oras. Maraming salamat po.